Hello mga tao and welcome back to my channel. And for today's video guys, ay bukas ay ang big day na nila ni Bimbo at ni Donna. So yung kasal nila is tomorrow na. So kailangan natin maglinis sa buong kapaligiran ng Hinaguan Nature Park dahil para naman ma-impress yung mga bisita na pupunta dito na malinis at maaliwalas ang Hinaguan Nature Park. Kasi dito gaganapin yung kasal, dito yung seremonya at dito din yung reception. So ayan na nga guys, nagwawalis-walis kunwari tayo dyan para naman makitaan nyo ako na nagkumikilos. Syempre, baka sabihin nyo kain na naman ako ng kain. Yung iba kasi mga trabaho namin dito, no need na i- uh, video kasi naman kusa namin ginagawa yon and hindi lang po, eh syempre palagi yung sinasabi, palagi lang nakahiga, natutulog, kumakain lang. So ayan, so binidyo natin yan para naman makitaan nyo kami na kumikilos din kami dito sa Hinaguan Nature Park at hindi lang po kami palamunin. So ayun na nga guys, nagwalis na tayo and trivia pala guys, gusto ko rin kasi magpapawis kasi nga syempre alam niyo naman yung sexy body ko, hindi na masyadong ano, sexy. So kailangan natin magpapawis kasi para lumabas yung mga ano natin, masamang ugali. Ah, masamang ugali! Oo, yung masamang mga ano natin sa katawan. So kailangan magwalis. And trivia nga na ang pagwawalis guys ay isa sa best ano exercise dahil uh, na aano mo yun, na i-enhance mo yung uh, nag-iinit yung katawan mo habang ginagawa mo yan, lalo na pag malaki talaga yung place na pinagwawalisan mo. And ayun na nga guys, naglilinis na kami dyan banda sa may ilog dahil bukas syempre hanggang dyan aabot yung mga bisita. Syempre mag sightseeing, hindi lang naman kain yung pinunta dito. Kunwari, uh, kung hindi, lalong-lalo na yung mga uh, kamag-anak ni Donna na galing sa Bukidnon, syempre para ma-impress naman sila na oh, maganda pala dito sa Hinaguan kasi nga sobrang linis and sobrang uh, maaliwalas sa mata kasi nga walang, at saka mga tinatanggal namin yan dyan talaga. Yung iba sinisiga namin kaso lang bawal ipakita dito kasi nga baka ma-kemerolatik tayo. So ayan na nga, nagwawalis na ang bakla. Ayan. So yun lang naman talaga ang kaya ko rin kasing gawin kasi hindi siya masyadong nakayuko or hindi masyadong uh, nabibend yung mga bakal natin sa katawan. So o may mga ganyang effect pa para naman ma-impress kayo. Ang hirap nyo pa namang paanuhin, pa-impressin kasi nga di ba, oh, kailangan may mga ganyang pa-effect, mga dahon-dahon lang, dahon-dahon lang. So ayan. So marunong pa pala akong magwalis guys. Syempre, yan yung kinalakhan kong trabaho before. Syempre, pusong babae na tayo when, when I was seven years old. So alam ko talaga yung mga trabaho na yan. Oh. May mga ganyang paa-paa effect pa, oh. Wala kayong mga ganyan, guys. Oo. Dapat may mga ganyan kayong effects na ano. And thank you so much pala sa aking videographer ngayon. Walang iba kundi si Jefford Vlogs. So, i-subscribe niyo rin po siya sa kanyang Facebook page, ang Jefford Vlog. And si Amanda naman pala dyan, guys, ay nagbunot or nag, anong tawag niyan? Naglilinis din siya ng mga damo-damo dyan. Siya sa yung nasa unahan, ako yung nasa likuran niya. So, di ba? Tahimik lang talaga si Amanda, syempre. Hindi naman nagsasalita yan katulad sa atin. So, tahimik lang talaga siya magtrabaho. And sobrang linis din yan siya magtrabaho. And dahil nauhaw tayo, guys, ayan, kukuha tayo ng buko. Tanggal sa uhaw. O, di ba? Sarap kaya ng buko, fresh from the farm. Walang halong chemical. So, lalagyan na natin siya ng butas, guys. Para, ay, natalsikan, bakla.
Oh, pwede na lagi.
Para masipsip na natin yung juice ng ating buko.
Pwede.
O, di ba? Pero alam ko talaga, hindi pa yan, murang buko pa yan, hindi pa yan ano. Pero sobrang tamis talaga niyan, guys. So, grabe refreshing. Maganda sa katawan, maganda sa mga may nararamdaman, lalong-lalo na sa yung sa pag-ihi, sa mga ganun. Maganda talaga yung fresh na buko. O. At bibiyakin natin kasi kakainin natin yung laman. Kung mayroong laman, eh kaso lang, nung nabiyak ko na siya, ay napakamura pa nga talaga niya at wala pa talaga siyang laman. Meron siya pero sobrang, Diyos ko. Oh, di ba?
Uy,
Kunwari na lang nakakayuri natin yan pero wala talaga yung laman, oh.
<laughs> Ayun. Oh, sige ah, may lagitan wire.
Oh, di ba? Diyan may konting nakuha. So tinikman natin and masarap naman talaga kaso lang bitin nga kasi sobrang kunti lang talaga yung laman ng ating nakuhang buko dyan.
Wa pa gyud siya nabunbun.
So tinaob na natin yung bao para naman hindi masakit sa mata pag makita ni Madam. And of course, hindi lang naman ako ang uminom dahil si Jefford din nauhaw sa kaka-video sa akin. And of course, nagwalis din yan si Jefford. Oo, habang nagwawalis siya, eh, ni-stop niya muna yung pagbibideo sa akin. So I'm very thankful naman din dyan sa mga angels ni Madam kasi tulong-tulong talaga kami dito, especially sa pagbablog kasi gusto namin na lahat kami kikita and lahat kami mayroon. O, sumirit na naman yung ihi ng buko.
laki man di na.
Ihi ng buko. Ayan. So magaling din si Jefford magbukas ng buko, guys. And yung sa kanya, guys, may laman
Oh, di ba?
Na naiiba ko ang
talaga. Yung sa akin hindi.
Hmm.
Oh. And titikman ni Jefford ang
pangutana mo ko.
Pampatos man na.
laman ng buko. Nom, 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 yum, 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 yum. Ang sayang naman yan, Jefford. Ang dami nahuhulog na water. Ang sarap. Oh, di ba?
Lami kay sabaw no?
May paganyang effect pa. <sighs> Ganon-ganon pa. Siyempre, very natural yung iniinom natin.
Ah, murag kaning atbang port kay
So, kailangan talaga i-feel natin yung very natural na water from buko.
ang atbang mo'y kuan.
Ayan. Oh, sinipsip pa nga niya kasi may natira pa talagang uh, tubig sa buko. Andyan, biniyak na rin niya yun sa kanya para matikman kung may laman ba talaga yung uh, nakuha niya. And Ay, meron nga talaga.
Ay, gamay.
Yung sa akin lang talaga, it's a prank yung laman. Uh, although hindi masyadong makapal yung laman niya, pero at least meron talaga siyang, oh. Yung sa akin kasi wala talaga eh. Sobrang ano, sobrang mura lang talaga niya na bu- buko eh.
Mm. Huh. <laughs> Ami ay.
Pero ito talaga sa kanya, pwede-pwede na to oh.
Coconut nut is a giant nut.
Oh, di ba? Mm. And ginagawa nga namin yung ano, para merienda.
Mm, wow.
And dahil speaking of linis, ayan. Pagkatapos ko maghugas dyan guys ng pinggan, kasi late na ako nakakain dyan. Kasi nakatulog ako sa pagod, sa pagwawalis, ayan. Nung tanghalian guys, ay naglinis naman tayo dito sa may kusina. And ganyan ako maglinis guys. After ko maghugas ng mga pinggan, gusto ko pati yung mga kalan, mga kaldero, mga kasingit-singitan ng kalan, hinihimod ko yan guys kasi gusto ko isang linisan na lang siya para pag ma-, para ano ba, para hindi masakit sa mata. Pati yung mga kawali, binababad ko siya para matang, maano siya, para hindi na siya tigas. So pag kinuskus mo siya, okay na siya. So dito naman guys, ay ayan, pinunasan ko na kasi mata-, tapos ko na siyang sabunan guys. And gusto ko talaga yung kalan guys is wala yung mga pita-pita, ang tawag niyan, latak-latak kasi. Ang sarap kasi tingnan sa mata na malinis lang yung, ah, pinaglulutuan mo. Kasi syempre pagkain yung niluluto mo, so kailangan malinis talaga. Kahit yung paglulutuan mo ay malinis. Kasi para masarap na nga yung niluluto mo, malinis pa. And pati yung ilalim guys, syempre may mga latak-latak din yan dyan. So kinuha natin kasi para hindi siya bahayan ng mga ipis at mga langgam. Kasi dyan sila talaga namamahay eh, pag masyadong madumi, di ba? So ayan guys, yung lagayan naman namin ng kutsara ay inalog ko kasi para malinis din yung ilalim. And after nyan ay bubuhusan natin ng mainit na tubig kasi para ma-sterilize yung mga kutsara at tinidor. Kasi iba-ibang bunganga yung gumamit niyan. Eh malay mo, nakasubo pala nung isang gabi yung isang bakla ng <laughs> chares. So syempre, para ma-sterilize siya, para malinis naman na isusubo natin sa ating mga bibig. And of course, after doon sa kalan, dito naman tayo sa, ah, oven na bigay ni Ma'am, si, um, ewan ko sino nagbigay nito, si Ma'am Chona man yata. Hindi ko alam, basta nagbigay yan kay Rhea. So nilinis na rin natin kasi meron ding mga latak-latak dyan. Ayan, so kinuskus nga natin siya ng sponge para matanggal talaga yung mga latak-latak na nandyan sa ating, ah, gas range ba ang tawag dyan? O parang gas range yata. Eh, syempre, kunwari mabait-baitan tayo ngayon kasi nandyan si Madam, uh, at saka nandyan kayo, nanonood kayo. So kailangan ma-impress din kayo na, mm, bait pala ni Gwen. Pero hindi natin masyado ito yung kabaitan natin kasi baka mag-ano tayo, masobrahan tayo sa kabaitan, no?
Oo. Kunwari, kunwari yan lang yan na malinis. And, 'di ba? Masarap din naman talaga makita na malinis yung, ah, mga ano, mga bagay na paglulutuan
Na Jerilyn Joy Castillo Indang.
Siya dito kay
natin kasi mahirap na, 'di ba? Diyan ka nagluluto tapos ang dumi-dumi.
Kasi si Tubig, hi ma'am.
And nandyan pala si Rhea kasi <clears throat> gusto din niya akong videohan kasi first time ko raw.
Hindi pa mapakali si Oyong sa kanyang bagong iPhone.
<laughs> Chares! Uy, naglilinis naman ako dyan pero hindi ko nga talaga yung iba, hindi ko na binibidyo eh kay syempre, di ba?
Edge Caballero. Edge.
Baka sabihin na naman din ng ibang tao na kunwari lang mabait talaga, pero hindi talaga ako mabait.
Josie Toralba. Hi, Ma'am Josie.
Oh, matagal na yan. Oo, simula nung pagkabata hindi na talaga ako mabait. Oo.
Thank you, Ma'am Jennifer Gwen.
Maganda lang talaga ako pero hindi ako mabait.
Sinaktan mo lang ako.
Yun yung pinakamalaking ano, joke.
Hello, sinaktan mo lang ako. Galipyo man na si baby girl, oy.
Oo, yung maganda.
Siya pasad.
So ayan nga guys, pinunasan na natin yung mga latak-latak para naman uh, wala talaga silang makita na dumi dyan sa ating gas range.
Ma'am Johnny Tolentino. Johnny <laughs> Mayel Ray. Bait ni baby girl. Nako, hindi na lang alam.
So pati yung gilid-gilid guys, kasi syempre yung mga tilamsik na mantika, yung mga tubig, syempre
Apil na siya logwe.
Tanan na bi kung gana na lang ba.
kasama yan dyan. So para wala talaga silang masilip na hindi mo nilinisan yung mga ganito, ganyan.
Pati R C Cola. Adel Terasa.
Pati yung handle niya dyan sa harapan para sa oven ay nilinis na rin natin at
Ilang luba bukas? Ah, lima. Sama na po si Althea
Unom.
pinunasan ng may
Chinggoy.
Unom.
uh, sabon.
Unom.
O, at binalik na natin yung mga salangan
Duha ka elephant.
Ah, duha ka elephant.
para tapos na tayo. O, di ba?
Murag kailangan na pabukala na nagsugod karon.
And yan na nga po ang ating nalinis ngayong araw na ito dito sa Hinaguan Nature Park. And maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana marami pa kayong video na mai-share, ma-like, and subscribe. So thank you. See you!